Paano mo nga ba malalaman o marireveal yung gamit-gamit na password ni jowa sa Facebook,
Oh my God! Wow! Oh my God!
sa Instagram, sa Twitter, sa TikTok, or sa kahit ano paman na social media application na kanyang ginagamit? Medyo intense at nakakapanabik itong ating tutorial ngayon. Step by step ituturo ko yan sa inyo, but before that, kung na-search mo lamang tong ating video ngayon or kung bago ka lamang sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Kung may time ka pa, kung pwede akong makahingi sa'yo ng like sa video na to, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad ng ating mumunting channel. So tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin malalaman, marireveal yung gamit-gamit na password ni partner, ni jowa sa kanilang mga social media application. Siyempre, unang step is hihiramin mo yung kanyang phone. But don't worry kung hindi niya ipapahiram yung phone sa'yo, is may second method pa tayo na akin namang ituturo pagkatapos ng ating first method. Pero syempre, possible naman na ipapahiram niya yung phone niya sa inyo dahil nga jowa mo siya at uh, partner mo siya. So ito yung unang method. Assuming na ito na yung phone na ginagamit niya, so nahawakan mo na, i-open mo yung kanyang data, yung kanyang internet, and then pupunta ka sa application na tinatawag na Gmail. So hanapin mo lang dito yung kanyang Gmail. So ito yung kanyang icon, then tatap mo yan. Pagdating mo dyan, idolo, is pupunta ka dito sa right upper part sa icon ng kanyang profile, and then isusunod natin itong manage your Google account. So tatap mo lang yan. Pagdating mo dito sa kanyang dashboard is isa-swipe left mo lang itong home, yan, personal info. So pasensya na kayo, medyo maingay yung aso dyan sa labas at gabi ngayon. So hanggang sa makarating ka dito sa security. So tatap mo lang yan. And then i-scroll up mo lang mga tropa. So i-scroll up mo lang yan hanggang sa makarating ka dito sa your saved password. So pagdating mo dyan, tatap mo tong password manager mga tropa. So tatap mo yan.
And then boom, nandito na lahat ng uh, naka-link na social media application sa kanyang phone. So nandito yung Facebook, and then lalabas dito yung mga ibang social media application na kanyang ginagamit. So for example, itong Facebook, kailangan na uh, need natin na i-reveal yung kanyang password. So tatap mo lang yan mga tropa, and then pag naghanap siya ng lock screen password, syempre tatanungin mo lang sa kanya, then ilalagin mo na. So pagdating mo dito is ito na siya. Boom! Pag na-tap mo tong uh, icon na mata is la, marireveal, malalaman mo na yung kanyang Facebook password. So sana naging malinaw sa inyo ating unang method. At kung hindi niya man eh, pinapahiram yung kanyang phone sa'yo is dadako tayo sa ating pangalawang method. Ang ating pangalawang method is hihingi tayo ng request sa kanya na ilalagin niya yung kanyang Gmail, yung kanyang Gmail sa phone na gamit mo. So for example, assuming na ito na yung phone mo is pupunta ka lamang dito sa setting, ayan, ng phone. And then hahanapin mo dito yung Google mga tropa. So pagpunta mo dito sa Google, itatap mo lang yan. And then manage your Google account ulit mga tropa. Yan, manage natin yan. So mali pala mga tropa, kailangan pala tayong, kailangan natin mag-add. Hindi pala tong manage your Google account, kundi itong uh, nasa right side niya. So tatap mo lang yan. And then add another account mga tropa. Then pagdating mo dito sa checking info, yan, maghihingi ulit siya ng lock screen password. So yan. So pagdating mo dito is hihingi ka ng uh, permission sa kanya na ilalagin niya uh, Google account niya, yan, maisisync sa sa phone mo. And then pag nailagin niya yan is mapupunta siya dito sa uh, Gmail ulit. Ayan. And then assuming na nandito na, tatap mo ulit sa right upper part and then lalabas na dito yung account niya, and then ma-open mo na, marireveal mo na yung uh, mga password niya sa mga iba't ibang social media application na kanyang ginagamit. So ayun, sana may natutunan ka sa ating tutorial ngayon. Kita-kita tayo sa ating masusunod pang mga upcomings na content, mga tutorial. So God bless!